Hi dear. So hindi ko makakalimutan, dear, yung bata pa talaga ako, dear. Yung baka yung si ate ate si ate yung tiyahin ko na nagpapalaki sa amin. Baka ito, baka siya talaga eh. Kaya doon ako ganito talaga yung lagi yung galit, galit na galit talaga ako pag gaganyanin yung hair ko. Kasi yung hair ko, bata pa lang ako, mahaba. Kasi gusto ni yung asawa ng auntie ko na mahaba. Kaya ganun. Ganun talaga siya mag-ano sa akin. Ganito siya mag-supply sa akin. Tapos pupunta kami ng ano, saan. Ganito ang style. Hindi ko makakalimutan. Tapos kung gaganyan, yung lumalaki na ako, yung lumalaki na ako, mga 10 years old na gaya ng anak ko, magagalit, talagang naiirita ako sa ganitong style ng hair. Lang naalala ko lang dahil wala akong nagawa eh. Wala akong magawa sa buhay.